Ayan guys! Oh, may light snow. Ayan, oh. Nandito ako sa London, Ontario, downtown, papuntang church. Sa St. Peter Church. Ayan. <clears throat> Ayan guys, so nakita nyo, may snow, may light snow. 20% lang naman ngayon. So, medyo konti lang naman yung snow ngayon. Hello mga ka-dreamers! Welcome back to my vlog. Hello everyone! For today's video, i-share ko lang sa inyo yung announcement ng IRCC last December 2024. Ang in-announce po ng IRCC ay inended na po nila yung flagpoling. Ito yung ginagawa ng mga tourist visa na mag-apply ng work permit or mga international student na mag-apply ng kanilang study permit. Ngayon po ay ended na yon, o effective on December 23, 2024 at 11:59 p.m. Wala na hong makakapag-apply ng mga work permit, study permit, or visitors visa sa port of entry ng mga border. Okay, hindi na po pwedeng mag-flagpoling kasi nga po ay tinigil na nila. Pwede na lang mag-apply online. Kunwari yung mga tourist visa na nakakuha ng employer na meron ng ready LMIA, job offer, meron na rin contract, ay pwede po silang mag-apply online. Okay, hindi naman ho din na kailangan umalis ng Canada as long as meron pa silang status dito sa Canada. Pero kung wala na silang status at medyo malapit na ma-expire yung kanilang status dito sa Canada, ay kailangan na nilang umuwi sa Pilipinas o kahit saang bansa man sila nakatira. Hindi naman po kailangan na umuwi sila as long as na meron pa silang valid status dito sa Canada. Mahirap kasi mawala ng status. So, yung iba kasi, nag-worry sila na may LMIA na sila, may employer sila, meron silang job contract, mag-ano na lang, yung apply na lang ng work permit. Kaso nga, naghigpit na po yung Canada, kaya tinigil na nila yung flagpoling sa mga border para na rin ho sa paghigpit ng border at mas secure yung safety ng mga citizen dito. Kaya tinigil na nila yung flagpoling. So may option naman kayo guys na mag-apply na lang kayo online. Huwag kayong mag-alala porke nagsarado na yung border sa flagpoling ay wala na kayong chance na makapag-apply ng work permit. Pwede kayo makapag-apply ng work permit basta meron kayong valid status dito sa Canada at apply nyo na lang po outside Canada. So, hindi nyo naman kailangan na umuwi ng Pilipinas. Okay? Yung mga caregiver na LMIA, under ng LMIA, pwede naman po silang mag-apply ng work permit online kahit inside Canada kasi naman yung caregiver po ay hindi naman po affected sa mga bagong rules ng IRCC. And then, pwede pa naman po sila mag-process ng kanilang work permit online. Marami po kasing mga kapwa natin Pilipino talagang inaasahan yung flagpole. Kasi yung pag-flagpole kasi guys, yung flagpoling ay madali lang yun. Maghihintay ka lang, pipila ka lang, punta ka ng maaga sa mga border para maka-apply ka ng work permit. May mga mahigpit din na mga officer sa entry, port of entry. Meron naman pong hindi pinapalad, meron naman pong pinalad sa flagpole. Ang risky doon sa flagpoling kasi kapag kayo ay nag-flagpoling at matsyempo kayo sa isang officer na mahigpit, pwede kayong pauwiin ora mismo. Pwede kayong pauwiin, bibigyan kayo ng ultimatum na kailangan umuwi kayo within one week, within one month. May mga ganun guys na naka-experience na through flagpoling. So, hindi naman po lahat na nagpa-flagpoling ay successful. Meron naman po unsuccessful, yun ay pinapauwi sila ng Pilipinas. Kaya, kapag kayo ay sinabihan ng officer na kailangan umuwi ng Pilipinas, kaya dapat umuwi kayo ng Pilipinas. So, dahil nga po ended na yung flagpole, dahil nga po close na yung flagpoling, mag-online na lang kayo, mabilis lang naman, pwede kayo mag-DIY or do it yourself, kahit hindi na kayo mag-hire ng consultant, basta't marunong kayong mag-computer, kasi pag-apply naman ng work permit guys, ay straightforward naman siya. Nandun naman yung mga guidelines, andun naman yung mga documents na dapat nyong i-upload, forms na dapat nyong fill upan. So, napakadali. Straightforward naman guys ko. Kaya huwag kayo mag-alala. Kung marunong kayo mag-computer, mag-do it yourself na lang kayo at least makatipid pa kayo sa bayad sa consultant. So, huwag kayo mawala ng pag-asa kasi nga, pwede pa naman kayo mag-apply ng inyong work permit, study permit, or visitor's visa through online. Okay? Kung kayo po ay may status pa naman, ay pwede kayong mag-apply online. Pwede pong outside Canada, kahit hindi na po kayo umuwi kasi may status naman kayo. So, yun lang kasi marami na akong pagbabagong ginawa ang IRCC. Umpisa ay yung sa Quebec na hindi na sila mag-issue ng LMIA within 6 months. And then, sumunod naman po yung mga ibang provinces dito sa Canada. Merong 6% unemployment rate. Yun ay hindi na mag-accept ng LMIA. And then, ngayon naman, at saka yung mga international student na mag-apply ng postgraduate work permit, ay kailangan na rin nilang mag-take ng IELTS or CELPIP. Yung mga graduate ng college ay ang kailangan nila ng score, I think, 5. Yung graduate po ng university, yun ay kailangan nila ng level 7. Marami na hong paghigpit dito sa Canada mula nung kalagitnaan ng taon.
Ngayon naman, yung huling announcement ng IRCC, eto nga yung sa flagpoling. Talagang wala nang flagpoling. So marami kasi umasa, lalo na ho sa mga kababayan natin sa pag-flagpoling kasi nga ito ay napaka daling proseso. Maghintay ka lang ng ilang oras ay meron ka ng work permit kung kayo ay magiging successful. Kung kayo ay suswertehin, ilang oras lang intayin nyo, meron na kayong mahawakan na work permit, study permit, or visitor's visa nyo. So, ganun ho kadali sa pag-apply ng inyong mga permit sa border. Kung sa online naman, it takes months po. Merong 2 months, 3 months, 4 months, 5 months. Depende po sa IRCC na hahawak ng inyong application. Like po yung sa akin, it takes lang po ng 2 months. So, nag-apply kami ng March. March, na-approve yung work permit ko ay month of June. March, April, May, June. Kasi nag-apply ako guys ng aking work permit noong March 19 and na-approve yung work permit ko ng June 6. So, ganun lang guys kabilis yung pag-apply ko ng work permit. Kaya kayo, huwag kayong mawawala ng pag-asa na mag-online na lang kayo kasi mabilis naman din po. Meron din naman matagal. At sa ang anuhan guys, samahan nyo na lang ng dasal. So, yun lang guys. Na-share ko lang sa inyo yung mga bagong announcement ng IRCC na ang flagpoling po ay wala na. As in, ended na po noong December 23, 2024. Kaya, mag-process na lang po kayo ng inyong mga permit through online. Kung gusto niyo pong mag-DIY ng inyong application ng work permit kasi nga wala nang flagpoling, pwede niyo pong sundan yung ginawa kong video about po sa pag-DIY ng aking work permit. With the help of my employer, siya po yung nag-busy-busy sa pag-upload ng mga documents ko guys. Ako lang ang nagbigay ng details, siya yung taga-type, siya yung taga-pag-upload. So, napakaswerte ko po kasi nga yung meron akong employer na tumulong sa akin sa pag-apply ng work permit. So, hindi ho ako gumastos ng malaking pera sa pagbabayad ng consultant. Kasi alam nyo guys, nag-inquire din kami sa kung magkano yung bayad sa consultant. Okay, yung consultant po ay naka-base po sa Toronto. Kung ako po ay mag-hire ng consultant, pag-process ko ng work permit, ay sinisingil po ako ng 1,700. <laughs> So, 1,700 guys, di ba? Laki din. Yun lang, ang binayaran na lang ng employer ko yung sa pag-process ng LMIA. Pero yung sa work permit, ay kami na po ang nag-asikaso. So, napaka-bless ko guys kasi nga meron akong employer na tumulong sa akin pag-process ko ng work permit. Okay? So, kayo din, kung kinaya po namin mag-apply ng work permit DIY, kaya nyo rin pong gawin yun. Kasi nga po, wala ng flagpole. So, apply na kayo ng online. Gabayan nyo lang po kayo ni Lord. Magdasal lang po kayo para ipagkaloob sa inyo na ma-approve po yung inyong mga permit, like work permit, study permit, or visitor's visa. Okay? So, pwede kayong mag-online. Kung wala pa kayo sa details or knowledge, pwede kayong magbasa sa IRCC website or manood kayo ng mga video sa YouTube dun sa pag-apply ng work permit DIY. Okay? So, ako ganyan din naman ginawa ko, guys. Nanood din ako ng mga pag-process ng work permit ng DIY lang. So, madali lang. As in, madali lang, guys. Basta marunong kayo mag-download, mag-compress ng inyong mga documents, ay kayang-kaya nyo yan. Kasi nandun naman siya, yung mga list ng mga documents na dapat nyo i-upload. And then, syempre, kailangan nyo po ng debit card or credit card para sa payment nyo dun sa work permit. Ang binayaran ko, guys, sa aking work permit ay 155. Yun lang po. Wala na po akong ibang binayaran kundi 155 Canadian dollars. So, yun guys, na-share ko lang sa inyo na wala na akong flagpoling. So, magpa-process na lang po kayo ng inyong work permit, study permit, or visitor's visa, or visitor's record through online na po. So, good luck po! So, guys, if you find my video helpful, please pakisubscribe naman po and do like and share naman po kung nagustuhan niyo po yung mga video ko at nakakatulong po sa inyo. Please pakiclick naman po yung bell notification para ma-notify po kayo sa mga bago kong video. So, yun lang guys. Thank you for watching. Bye! God bless us all. Happy New Year, everyone! Welcome 2025!